Alright, mga kamuning, ayan, naka-helmet tayo ngayon. At a day in my life, mga kamuning, ay ko. <laughs> Andito tayo ngayon sa ano, sa Compostela, mga kamuning, no? Pero sa ano to, Davao de Oro, mga kamuning. Kaya ngayon, kaya ako may helmet dahil alis kami ni ate. Meron kaming pupuntahan, mga kamuning. Punta kami ng bukid, pero sobrang layo nun, mga kamuning. Buti na lang meron kaming service. Ayan, motor ni ate. Alright, let's go! Ngayon mga kamuning, dumaan lang kami ni Ate Ana dito sa dental clinic kasi nga, ano, magtatanong si Ate Ana. Kasi yung ngipin kasi ni Ate Ana, mga kamuning, masakit. So, masakit kagabi yung ngipin niya. So, nagtanong kami dito, baka daw magpabunot ng ngipin bukas si Ate Ana, mga kamuning. Kaya, ayun, abangan nyo na lang mga kamuning kung ano yung mga gagawin namin dito. Mag-update tayo. Ito yung motor namin, mga kamuning, ginagamit. Alright. Masarap din pala kabanding si Ate Ana, mga kamuning, gawa. Mabait. Kaya ngayon, ha? Hindi. Kaya ngayon, at lalarga na kami ngayon ni ate. Punta kami sa ano, overlooking. Na po. Shoutout po ano kay Kuya. Hi po.
Hi!
Ano po pangalan niyo po?
Elmer Agagdang ng Davao de Oro.
Si Kuya Elmer, mga kamuning. Mapanood niyo po ito mamaya sa Kamuning Official po sa YouTube.
Hi! So, saan nga ko, Ah, sige. Kamu na, sige.
Opo.
Ako i-search.
Search lang ya.
Search niyo po ako, kuya, ha.
Ah, sige, sige.
Sige, salamat.
Subscribe niyo na rin po. Ayan, alright. So, di ba, nakakuha na tayo ng subscriber dito sa Davao de Oro, mga kamuning.
<clears throat>
One down. <laughs>
Mamaya pag-akyat tayo sa ano na. Malapit na sa Batakan, tapos yung bukid yan. Sino ah? Pamontage ba? Yan, yan, yan.
Sarap bumili ng lote dyan, ano.
Overlooking sa ano, bukid. Oh, overlooking sa bukid. Ano kung taas sa
Alright, mga kamuning, paakyat na kami ni ate. Ang ganda pala dito. Ayan o. Nice one. Ang ganda pala.
yun lang, yan.
Ha?
Yun lang nakita, kunti lang kasi dugtong mo lang naman yan. Hindi mo lang kalsada ba?
Ang ganda dito siguro sa taas niya.
Sige mo lang, huwag mong patayin mo. Pamontage.
Akyat na tayo, no?
Videohan mo yung kalsada, yung mga paligid.
Ha?
Videohan mo ba yung mga kalsada, paligid?
Yan. Kawa, ano pag nag-slide to? Kawawa to dito. Ayan, oh.
Yung mga dyan, oh.
Naku po, delikado to, oh.
Sabihin mo dyan, ano, landslide yan.
Ayos nila. Island Basin. Ayun nga, Island Basin. Gaganda ng mga view dito mga kamuning.
Hindi na ba tayo kasi yung kalsada maganda? Patuktok mo, maganda. Diyan.
Wow. Dito pala bawal tayo masiraan ng ano, ng motor, no? Wala tayong makikita dito magagawa. Walang shop. Ang lamig na dito, guys. Ang lamig na.
We're going to Aliwagwag Falls. Diyan, diyan. Diyan. Ano mo, pababa na tayo.
Ha?
Pababa na.
Bababa na tayo?
Pababa na, guys.
Bababa na kami mga kamuning. Pag-uho na kami.
Dahan-dahan lang.
Malakas pa naman. Malakas ba ang preno dyan, te? Zigzag na yung daan namin.
Pababa na tayo, guys. Layo.
Dito walang bagyo pero kapag umulan, baha lahat ng bahay.
Swimming pool.
Ha?
Pasyalan din yun dyan.
Ah, dito meron din. Pag may farm ka talaga, pag marami ka pera, makapagpagawa ka talaga ng swimming pool, no?
Ano yung daan natin?
Pag ngalay na mag-drive si ate, ako naman. <laughs> Buti pagpunta dito walang checkpoint. Nagche-checkpoint pa rin ba dito, te?
Ay, mas dati kung sa unahan pero minsan na lang checkpoint.
Doon lang?
Pag may operation lang, gano'n.
Oo.
Minsan, ano ko na yun, tagal na kami nakabalik dito. Last year pa kami, ano, dito, nakasal. Ayun, nag-landslide.
Nag-slide na to na.
Ah.
Ito na ba yung nabalita na rin ba ito tayo sa ano, sa TV, di pa? Ha?
Yan, may post. Yan, ano.
Falls?
Ay, hindi, wala pala, hindi pala. Wala lang. Vlog mo yun. Pababa na tayo. Nakita mo yung bundok.
Bakit kami dyan ni ate? Mag-hiking kami ni ate. Ha? Bakit tayo dyan? Agoy. Akit pala kami dyan mga kamuning. Abangan nyo lang.
Hindi, yung dadaanan natin niya.
Ah, madadaanan lang.
Pataas kasi.
Oo.
Okay lang yun kung maano mo yung kakasal.
Buti maraming mga bahay-bahay din dito, te.
Ano to, mga baryo-baryo ba?
Ha?
Mga baryo.
Oo nga. Highway, highway pa naman, highway.
Ano to, baryo tawag dito baryo.
Buti maganda yung daan. Dati ba dito, pangit ang daan dito, te?
Rough road to dito.
Ha?
Rough road.
Oo.
Hindi ano mo, ano? Pababa na to.
Yan. Ang daming school dito.
Dahan-dahan lang.
School pa lang ito. Elementary. National High School.
Dahan. Hindi ano may vlog yun. Pababa. Kita mo yung kalsada.
Oo.
Akyat tayo dyan. Akyat tayo.
Pakyat tayo!
Pababa. Hindi lang mo. Kita yung kalsada eh.
Oo. Yan naman. Dami palang tulay dito. Ang pangit ng tubig.
Basta.
Pababa na. Off mo?
Ah.
Pababa na yung
Slow down. Ang ganda dito mga kamuning. Oh.
Nakita ko yung ano, dinaan natin sa ayan.
Ganda oh.
Yun na. Yan. Pababa na.
Siguro maganda dito pag umuulan din oh. Dami mga fall pag umuulan.
Oh, sila mo po sa ano.
Ha? Alright, mga kamuning, nag-stop muna kami dito ni Ate Ana kasi kakain muna kami dito kami sa Welcome Kapihan and ano to? Ano? Grapes from farm? Tama ba? Videohan lang natin mga kamuning. Ang ganda kasi ng view mga kamuning. Oh. Yun ang mga kamuning, meron din sila dito mga alagang ano, kalapati. Ang ganda dito. Tahimik ang lugar. Tapos sobrang lamig dito mga kamuning. So, pakita natin. Tapos meron din dito ano. Meron ditong isda mga kamuning. Ang lalaki ng isda oh. Tapos ito ay CR. Tabi po. Ah, papunta pala to sa likod mga kamuning. Oh. Dahan-dahan tayo, baka mahulog tayo.
Nako. Nakakatakot dito. Oh, may ano din dito, oh. Duyan. Pag magde-date kayo mga kamuning, dito kayo. Tahimik na lugar.
Shell, may ano dito?
May.
May.
Ha?
Tulugan.
Ang ganda dito, oh.
Ano mo doon banda oh?
Bababa tayo mamaya sa ano, te? Sa grapes, bababa tayo.
Wala pa, wala pa.
Ah, wala bunga? Ah. Ang ganda dito, mga kamuning. Alright, mga kamuning. Kakain muna kami dito ni ate.
Ikaw mag-ihi ka dili.
Ayan. Alcohol muna tayo. Oo. <laughs> Ang ulam po namin, ano, ito.
Ulam mo.
Ano ba tawag dito?
Longganisa.
Langgonisa ba yun o tosino? Ah, hindi pala.
Hindi, longganisa yan. Yung sa amin dito, chorizo yan sa Bisaya.
Langgonisa, mga kamuning, eh. Torizo. Eh, torizo nga yun.
Ayan.
Kasi yung langgonisa kasama yung kulay pula.
Ayan. Stop over muna kami guys dito at mag-lunch lang after Gora na.
Kaya nga. After nun, larga na ulit kami.
Gora na going to Aliwagwag Falls.
Aliwagwag Falls, yay!
Stop mo na.
Alright, mga kamuning. <laughs> Parang na ako si Kokoy nito eh. <laughs> Alright, mga kamuning, tapos na kami kumain ni ate. Ngayon, naalis na kami mga kamuning. Babiyahin na ulit kami. De. Alright, gusto mo?
Huh? What?
Gusto mo? <laughs> Sige.
Maya na lang. Kalansa.
Mga kamuning ito, oh. Nakakatakot. Nag-ano na rin siguro, nag-landslide na rin siguro ito. Ha?
Landslide talaga yan.
Kaya nga. Nakakatakot. Tingin mo pa lang sa taas, parang ikaw ang ano eh, malalaglagan.
Parang may ano.
Ang layo na narating namin ni Ate Ana, mga kamuning. Baka maabutan na kami ng ulan. Di pa kami nakakarating sa pupuntahan namin.
Hindi mo punta tayo Aliwagwag Falls.
Pupunta kami ng Aliwagwag Falls. Medyo malayo pa po kami. Wow! Ito na pala yun. Ito na siguro yun. Dito siguro ako dumaan ng papunta.
Malapit na yan. Malapit na tayo.
Tayo nung ano, nung pauwi ako, papunta ako dito. Dito ata ako dumaan nun eh. Ha?
Tingnan mo, parang dagat.
Ayun, parang dagat.
Pero tingnan mo dito. Sobrang linaw ng tubig.
Baba tayo.
Yung ilog, ang linaw, sabi mo, ilog.
Ang linaw ng ilog, oh. Baba tayo. Pakita ko lang sa inyo mga kamuning. Aliwagwag po. Anong tawag dito, te?
Yung ilog to, papuntang ano.
Ha?
Ayun na, oh, welcome to Aliwagwag. I-zoom mo.
Ayun na, Aliwagwag Falls.
Malapit na tayo.
Malapit na kami.
Kita-kita mo yung tubig dyan.
Ah, wow. Parang dagat, dagat ata to, te.
Yung ilog yan.
Ilog na malaki. Ari siguro yung pinakamalaking ilog dito sa ano, Davao. Sa Compostela na.
Doon na lang.
Ah, sige. Linaw ng tubig, oh.
Malapit na tayo, sabihin mo.
Tara. Alright, mga kamuning, nasa biyahe na po kami.
Sabihin mo, ano, yung tinatawag na palm oil.
Mantika.
Hindi, palm oil.
Ha?
Sabihin mo na, ano, yung tinatawag na, ikot mo.
Ano kaya?
Yan yung tinatawag na palm oil.
Palm oil?
Oo. Yung ginagawang mantika.
Ah, ito pala yung ginagawang mantika, mga kamuning. Ito pala yun.
Sabihin mo, ano, palm oil yung tawag.
Gawa kaya tayo niyan. Paano kaya gawin yan? Lutuin pa?
<laughs> Sabi ko. Ito na, yan na.
Ah, tara.
Oo. Meron pa ginawa.
Ha?
Meron pa.
Alin?
Harap mo sa akin. Ito?
Okay na.
Mamaya na.
Okay na?
Eh, ano, ganyan ko ba? Ano yung harap natin?
Okay na rin ito.
Yan?
Alright. Hi! At ngayon mga kamuning, nakarating na kami sa bahay. At hanggang dito na lang muna yung vlog ko. See you sa next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!